Hello mga kailongga, mayong aga sa inyo tanan.
So
For today's video nga ho mga kailongga, tara samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong pananghalian.
pero
Pero bago nga ho ang lahat mga kailongga, dito nga ho mga kailongga, dahil wala po tayong sariling tanim nito, abay ito nga ho yung tinatawag na matik na po ito sa ating silingan.
dito ab wala
Pa po yung tag-iya ay abaw ang manguha gid kuya. Gani ning tawag mga kailongga nga wala man sang nakakita. Hindi ganito nga lang karami yung kinuha ko po dito.
ah baw
Abinlan taman ang tag-iya sinino.
kasi
Si balabuas mapabarangay na kita mo gani ng siling nanguha lang ta nga walay pananghid.
ah aw
Way problema na mga kailongga, nananghid man ako sa punuan. Char. <laughs> Bawa ka tinunto gino.
dito
Ito nga ho, yung kukunin po pala natin dito ay yung pinakaugbos niya nga lang.
katapos
Tapos nga ho natin kuhain yung pinakaugbos dito lahat.
ito
Ito na nga ho, huhugasan na rin po natin ito ng mabuti.
naman
Ho, kung ano man pong kumakapit dito, abay mawala-wala din naman.
dito
Ito nga ho sa bowl mga kailongga, maglalagay nitong third class na harina.
kung dag
Dagdag na rin ho tayo dito ng coloring at magic sarap.
ta lag
Lagay na rin ho tayo dito ng patis at bitsin.
gamit
Po pala tayo dito ng dalawang itlog mga kailongga.
meron ka
Kapag pong budget, abay dagdagan mo na nga lang.
ay
Po tayo dito ng kaunting tubig.
ka din
Po natin ito paghalo-haluin.
kinulang
Kailangan po ako dyan ng harina, abay nagdagdag po tayo ulit dyan.
di
Dito nga ho sa ginawa ko po mga kailongga, bali tsansya-tsansahan nga lang ito. Ito na po yung kanyang texture.
dito na
Nga ho ito mga kailongga. Ito pong dahon po ng kamoteng kahoy o balinghoy.
ito wisik
Wisik-wisikan lang ho natin ito ng kaunting harina.
bali
Paghalo-haluin o bali-baliktarin nga lang po natin dyan.
tapos
Nga ho niyan mga kailongga, bali ilulublob na rin ho natin dito sa ating pong ginawa kanina.
bali
Paghalo-haluin lang po natin dito mga kailongga para pantay-pantay naman ho.
di
Dito nga ho, isit aside nga lang po muna natin ito.
ali
Dito nga ho mga kailongga, tayo nga muna dito magdabok-dabok. Ayan mga kailongga, dahil nakabot ka sa gitna ng bidyong ito, gusto mo pa na ganitong klaseng mga content na mga tipid gulay ulam idea, mga hilamon na hindi mo pa alam na pwede palang kainin o uulamin.
kung na mga pag an
Hinihintay mo dyan po yung tinatawag na lamang talaga ang may alam.
pagkatapos
Tapos nga ho nating uminit na mantika sa kawali.
eh
Ito na nga ho, mano-mano na po nating iprito itong atin pong dahon ng kamoting kahoy.
pagluto
Ito po nito mga kailongga ay huwag nyo po itong hayaan sa apoy. Nga po, madalian nga lang po ang pagluto nito.
ay to
Nga ho, madali nga lang po itong maluto o masunog kung ito po ay inyong hahayaan.
yun
Naman, mabilis pa ito sa alas kwatro kung maluto.
o
Ito na mga kailongga, luto na po ang ating ulam for today's video. Kay rami na namang bahaw ang mabubungkag nito mamaya.
was ito
Ito nga ho mga kailongga, tinikman na ho natin ito.
sa
Ho pala nito ay hindi po mapait.
last
Sa po pala nito ay lumalabas yung mga pampalasang inilagay mo. Mga kailongga, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga sumusuporta.
mo
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video.
ah.
God bless us!